Anthony Edwards nagpakilala sa Denver Nuggets, pinasakit nga ang ulo ng kanilang coach. Jamal Murray naman hindi nagpahuli, abay siya rin ay mamaw mode this game at si Nikola Jokic, big boy, bully ball ang laruan, pinahirapan ang Minnesota. Battle for the number 1 seed in the West, bakbakang Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Isang matinding laban, get start na agad tayo in the first quarter. Tatlong 3-pointer agad ang binigay dito ng Denver Nuggets sa kanilang kalaban, kaya't may early lead sila dito. And then ito namang si Anthony Edwards, tough shot over kay Aaron Gordon. Then Naz Reid, pinosterize naman siya sa fast break na ito. At si Jokic maagang nagtrabaho para nga sa kanyang team, already with 9 points sa labang ito. At si Anthony Edwards pinanis ang Nuggets defenders, jelly layup ang ginawa. At natapos nga rin ang first quarter bakbakan natin sa close game at ang mga dayo dito may kalamangan 28-26. Hinihingal na nga rin si Jokic dito after playing the whole quarter. Second quarter natin, magandang depensa ng Nuggets dito, nadama ng Minnesota Timberwolves kaya naman nakuha na nila muli ang lamang 33-30. Pero agaran din naman bumawi ang Wolves dito with their 6-0 run at depensa nga rin ang kanilang ginamit dyan para magawa yan. Tapos pagbalik pa nga ni Anthony Edwards, tough fadeaway agad ang ginawa. Tapos fast break dunk pa, masakit na ulo ng Nuggets coach dito. At hindi pa natapos dyan, big block ni Gobert, nagresulta nga sa highlight play nila. Pero dito na nga nabuhay si Jamal Murray, biglang take over mode at umiscore nga ng 8 straight points para bigyang kalamangan na ang kanyang team. Pero sa pagtatapos ng quarter, the Minnesota Timberwolves still holds the lead 52-49. Third quarter natin, Anthony Edwards at Jamal Murray nag-showdown nga sa first minutes natin at talagang nagsagutan nga sa opensa. Parehas na takeover mode for their teams. Game face on na rin dito si Jamal Murray. Pero after nyan ay ang half-court defense nga ng Minnesota Timberwolves ay talagang nagpahirap nga dito sa opensa ng Nuggets. Nahirapan nga silang tuluyang makuha ang momentum makadikit sa laban. At hanggang sa napilitan nga silang mapa-timeout nang dahil pinalaki na naman ng Minnesota ang kanilang kalamangan. Kaya naman ang two-time MVP binuhat na ang kanyang team sa opensa. Pero ang youngster nga ng Wolves abay sumasagot nga dyan at hype siya matapos ng play na ito. Pero too much to handle nga itong si Nikola Jokic para sa depensa ng Minnesota Timberwolves at finally nabawi na nilang lamang 83-80 matapos nga ng 3 quarters. At sa fourth quarter naman natin, ang second unit ng dalawang team ay back and forth nga habang nagpapahinga ang kanilang mga superstars. At hawak pa nga rin ng Denver ang kalamangan, may 4-point lead sila dito. At pagbalik pa nga ng mga starters netong Denver Nuggets ay pinalaki pa nila ang kanilang kalamangan, umabot na yan sa 8 at napa-timeout nga na naman ang mga dayo dito. At hanggang sa pinaabot nga ng defending champions ang kanilang kalamangan to double digits at nag-improve na rin ang kanilang depensa, uminit pa ang kanilang opensa, kaya naman lalong nahirapan at nagka-problema itong Minnesota Timberwolves. At hanggang sa naubusan na nga rin sila ng oras, hindi na kinayang kumambak, panalo dito ang Nuggets sa kanilang number 1 seed.